Oh, moy, shout out, shout out.
Tama siya!
<laughs> Oh, shout out, mapapanood mo to sa YouTube channel. Oh, shout out ka na. Sino mong gustong batiin mga classmate mo?
Hindi mo daw kaklase mo.
<laughs> Kumusta ang ano? Kumusta ang paliligo sa ulan? Hindi ba naapaw yan? Hindi, hindi na.
Kakagag ko eh. Babaliw. Lamig!
Pa-vlog! Hi guys!
Hi guys, welcome to my vlog. Sana all safe and healthy. Para everyone, everybody happy. Sana inalis yung mga ano yan ano. Sana inalis yung mga nakaharang na yan ano. Yung naggawa oh. Kasi baba rin eh.
No?
Saan nakako inalis yung mga naggawa nito?
Ano?
Sana inalis yung mga ganyan ano. Mga nakabara na yan oh. Hello, welcome to my vlog. Baka may gusto kayo shout out dyan. Kumusta ang paliligo sa ulan? Ingat lang ha, baka kayo madulas.
Subscribe niyo ako!
Ah. Mapapanood niyo to sa YouTube channel, Daily Oil Vlogger. Ay,
Ano yung kaya nagbablog ka?
ah, content ko ngayon for today. Buti, swerte nyo, hindi kayo nasama sa pinaalis ano. Yung iba kasi, ang dami nang nawala dyan ng mga bahay ano. Ay kayo talagang, iba na may-ari nito? Ah, ay kaya pala, swerte naman ano.
Ano nangyari niya? Hey!
Eh saan nalipat yung mga dating ano dyan?
Doon mo sa likod.
Ah, sa likod. Ah, mayroon pa doon. Ano yung lupang gobyerno pa rin?
Lupa ko nila.
Ah, kasama nito. Ah, mahigit doon.
Dito kasi gagawin ano sa subdivision.
Mm. Akala ko nga, ang unang nabalitaan ko sa ano daw lilipat, sa trese. Sabi ko, hirap naman nun, layo nun. Buti dito lang naman sa likod ano. Ah. Sarap maligo sa ulan ano. Ako eh. Nada, naranasan ko rin yan nung araw. Balang araw, ito puro kabahayan na to ano. Wala nang makikitang ano dyan. Subdivision. Ayun yata eh, likod ng trail and train no.
Oo. Doon no, saka doon.
Ayun na. Oo. Konti na lang ang magiging.
Dati oh, naliligo kami dyan. Nung ano, wala pang masyadong bato.
Oo, kaso sa ganyan eh.
Tapos malinis pa ho.
Pwedeng maliguan na yan pagka ano na, ah, medyo matagal-tagal na para yung ano nalinis na no. Pero sa ngayon medyo marumi pa eh. Huwag muna kayo lulusong dyan.
Ay, madumi ho. Yung naliligo.
Madumi.
Oh, may naliligo po dyan kahit dumi.
Oh, sa bagay. <laughs>
Doon po talaga marami naliligo sa kabila, sa babuyan. Kasi malalim ho dun eh.
Malalim ano. Oo. Kaso ang ingatan nyo lang dyan, yung mga bato-bato na yan. Baka ma mauntog kayo. Oo, yun ang iingatan nyo dyan. Kasi nakaka-relax naman talaga, nakaka-enjoy maglaro sa ano eh. Kasi eh, ang inyong lingkod, yung kabataan ko eh talagang lahat dumaranas ng mga ganyang ano eh. Pagka ganyang tagulan eh, masarap maligo naman talaga eh. Kaya lang, sana nilinis ng ano yan ano, yung mga naggawa. Inalis yung mga ganyang ano. Kasi pagka may bumara dyan na malaking sanga ng kahoy, maring umapaw ang tubig, no? Pare, siguro naman, lilinisin pa rin naman yan. Ah, doon, wala nang mga ganyan, ano, sa unahan, ano, malinis na doon.
Ako mga fish na.
Oo. Dahil nga dyan sa, ano yan, mga nakabara na konting, ano, mga malalaking tipak na bato. O sige boy, uh, panghuling ano, baka gusto mong batiin mga classmate mo. Saan ka ba nag-aaral?
Sa Imus, Imus National High School.
I N? Ah, o, anong grade ka na?
Eh,
eight? Aba, konting kembot na lang yan, magtatapos ka na rin. Sige, ingat ha, sa, mapapanood mo sa ano, YouTube channel.
ano ang pangalan?
Daily Oil Vlogger.
Ah,
Daily Oil.
sige.
Sa YouTube, ah, sa Facebook, ah, Dioquino. O, sige. Thank you, ingat. Hello po. Maulan. Saan po? Pwede magtanong, saan po kayo papunta? Ba, gusto, gusto yung umangkas dyan, sumabay dyan?
Sige lang.
Ayan yung dilaw na yan.
Ano?
Ha?
Okay lang naman.
Papunta, papunta rin kasi ako doon eh.
Sige po, salamat na lang.
Ah, sige sir, ah, baka may gusto kang i-shoutout. Nasa YouTube channel po ito.
Oo, salamat ah.
Ah, Daily Oil, Daily Oil Vlogger. Ako po yon, ang inyong makik makikita sa YouTube channel.
Ah, okey.
Ako po yon.
Ah, oo.
Oh. Eh, since papunta rin naman ako doon, baka gusto niyo sumakay, sumakay na lang kayo dyan.
Okey lang, thank you lang naman. Sige, there's no problem. I can handle myself.
Ah, okay, okay.
Ah, ako lang
Gusto ko lang maglakad para ma- mabanat ako. Taba-taba ako na nagpapapayat ako.
Ah, <chuckles> 'di naman, tama lang naman 'yan.
Oo.
Oo.
Kaya nagpapapayat ako.
Real talk, tama lang naman yang ganyang katawan mo. But anyway, sige.
Oh, maraming salamat sa iyo ha.
O okey, ingat po, ingat. Ba-bye.